out, in, out, in, out, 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 in. Out. Ito yung challenge natin? Ito yung trending sa Facebook ngayon, yung in or out challenge. Yay! Okay, ngayon, nandito sila sa in. Kapag sinabi kong in, dyan sila sa may kulay. Pag sinabi kong out, lalabas na may... Ayan, pag sinabi kong out, lalabas sa may kulay. O, oh, di ba? Hindi ko pa nasabi, lumabas na. <laughs> ngayon, in! Okay, mamaya, may tendency tayo ng left at saka right. Yung dalawang matitira, merong pwedeng manalo doon ng 300 at saka 500 pesos. Kata mga unang tatanggal merong 100 pesos. Okay? Gain! Game! Okay. Out! In! In! Out! In! Out! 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 In! In! In. Out. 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 In. In. Out. Out. In. Oops. Wait lang. May nakita ko doon. Yung naka-yellow. Okay. 100. Okay. Out. In. Out. In. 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 Out. In. In. Out. In. Out. In. Out. In. Nanay, tumingin lang sa sa sariling pa, ah. wag tumingin sa katabi. Okay, in. Out. Ay, nanay, oops. Nanay, natanggal si nanay dito. nanay out. Okay. Out. In. Out. Out. In. Out. In. Out. Oops, nanay, naiwan si nanay. Hindi nakinaya na kanyang tuhod. Bigyan mo ng 100. Okay, oh Out. In. Out. In. Out. Out. Oh, nanay. Kitang-kita si nanay. Punta ka sa kita, nanay. Kuha ka ng 100. Okay. Okay. Nasa out kayo. In. Out. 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 In. Out. In. Out. In. out. In, out, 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 in, out, in, out. Okay, si Basang, nahuli. Bigay mo ng 100, hindi na kinaya. Okay, in, out, in, out, out, in, out, in, out, out, out. Okay, si Nanay, si Nanay, dalawa, dalawa. Sumugod na, sumugod sa kita. <laughs> Ay, gusto na nila 100. Okay, nanay. Bye-bye. Okay, nanay. Out. In. Out. In. Out. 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 In. Out. Out. In. Out. In. Out. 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 In. Out. In. Out. Oh, lalay, nanay, lalay. Ano, si Nani Ana? Medyo na delay, delay na. Nandi delay, delay. Okay, bye bye. In. Left. Nanay, na delay ka na, nanay, nanay, nagisip ka pa, nanay. Okay, right. Left. Left. Oh, sinong hindi pumunta doon? Okay, si Nanay Isay, si Nanay Tiring. Okay, Nanay. Okay. Okay, Nana, isa na lang matatanggal. Ay, papasok na yung dalawa sa 300 at 500. Okay, out! In! Out! In! Left! Left, Nanay! <laughs> 100! Nanay! Okay, ang unang matatanggal sa inyo ay 300. Ang magja-jackpot, yung tama, 500. Okay, in! Okay, tandaan nyo yung right nyo, kanan, ang left, kaliwa. Okay, right. Okay, na Si nana, <laughs> ay punta ka sa gitna, nana. Pumunta ka sa left. Woo! Bye-bye, si Bye-bye.